Nahiya na talaga ako, but
No buts. Sabihin mo lang anong hihingin mong favor at gagawin ko para sa'yo.
gusto ko malaman yung totoong result, Zayn. Yung galing talaga sa doctor. Hindi galing kay Mommy.
Then I'll go get them for you.
Thank you, Zayn.
Hey, huwag ka nang umiyak. Lalo ka manghihina niyan eh. Mag-rest ka na lang muna, okay? Bukas na lang ulit tayo mag-usap.
Tinutukan mo ng baril?
Yes, ma'am. Ayun. Natakot naman yata. Kasi kita ko, namutla pareho eh. Hindi na babalik ang mga yon. Subukan lang nila.
How about Jade?
Hindi pa rin po nagpapakita dito, ma'am.
Okay. Salamat, Mang Ando, sa update.
Zayn, ang request ko sa'yo, di ba, kausapin mo na lang si Doctor Villanueva para malaman natin kung totoo ba yung results na pinakita sa akin ni Mommy.
Nasa Hong Kong nga raw. Ba't ayaw nila ibigay yung number niya eh?
So, you decided na lang na nakawin yung results sa record station, ganun ba?
Oo. Tsaka hindi rin naman nila basta-basta ibibigay yun. Hindi naman tayo magkaano-ano eh.
Zayn, alam mo, delikado yung gagawin mo. Please naman. Sige na. Hintayin na lang natin na bumalik si Doctor Villanueva.
Bukas naman. Two-week seminar niya sa Hong Kong. If you continue taking those medicines for two weeks, baka bumalik ka sa dating condition mo. Gusto mo ba mag-wheelchair ulit? Trust me, okay? Hindi ako magpapahuli.
Okay na ba yung kotse ko? Pwede ko nang sunduin? Okay, salamat.
Olive, kanina pa tumatawag si Jade. Kagabi ka pa raw niya tinatawagan pero hindi ka sumasagot. Ito na oh. Tatawag ulit yan eh.
O di wag mong sagutin. Anyway, I have to go. May pupuntahan pa ako. Ikaw nang bahala dito.
Saan? Saan ka pupunta? Wala ka namang appointment today ah. Sa Happy Paws Vet Aid Pharmacy ka ba pupunta? Bibili ka na naman ba ng Canixidol? Alam ko na may stocks na dumating. Tumawag sila kahapon nung wala ka. So ano? Bibili ka na naman ba para iturok yun sa anak mo?
Oo. Okay na?
Bakit mo na naman ba ito ginagawa?
Para hindi na siya tumakas ulit.
My God, Olive! Tama na! Huwag mo nang pahirapan yung anak mo. Maawa ka naman sa kanya.
Please, Astrid. Wala ako sa mood para mapikon ngayon. Masakit ang ulo ko.
I hope one day, malaman ni Mookie na wala siyang sakit. Na lahat ng ito, gawa-gawa mo lang.
Papasok na ako, Mooks.
Zayn, please, please naman mag-iingat ka.
I told you, di ba? Di ako mahuhuli.
Jess, kanina ka pa hinahanap ni Doktora Gonzales. Dali mo daw yung mga files niya, dali!
Pure. Mookie, nakita ko na test results mo.
Anong sabi?
You're normal. Wala kang sakit, Mookie.
Wala akong sakit.
Wala akong sakit. Wala akong sakit. Wala akong sakit.